Ah, mga ka-D F L, ayan, punta kami ng bayan guys, pero bago ang lahat, punta muna kami dito sa barangay Manuot. Ayan. Ayan. Pupunta tayo dito sa ano, sa school.
Kayo na magsukat?
Susukatin natin guys yung kuan. Yung, yung kuan. Yung request ni Ma'am.
Area. Area na.
Ma'am, ano bang pangalan kasi ni Ma'am? Kasi 'di ba yung kailangan nila yung kanilang floor is may ano, renoleum. Malamig daw kasi sa mga bata. So sukatin natin guys. Sponsored by Manong Kit. Thank you, Manong.
Nagsusukat sila guys ng ano, para sa renoleum.
Doon, doon.
two hundred fifty-six.
Yun doon sa may ano, kahoy.
Ha?
Doon sa may kahoy.
Ayan.
Para hindi na daw malamigan ang mga bata. At malamig ang simento.
two hundred fifty-six. two hundred. Yeah, two hundred fifty-six.
Oh.
Ito, ito. Ah. two hundred fifty-six. two hundred forty-three. two forty-three.
Hindi ko nila. Ano?
Hanggang siguro siya doon.
Yun sa baba, hanggang dyan ba lang sa baba?
Yeah, hanggang siya.
Ito oh. Dapat to, ano muna, pag finish muna bago lagyan.
Mapini. Oo.
Kasi ano siya oh.
Ang sukatin na natin.
Sira-sira din yung ano.
two hundred fifty-six. Yeah.
Ito guys yung bandang kusina na nila. Dito sila kumakain.
Lapad. two hundred forty-nine. one hundred fifty.
Maluwang-luwang pala ha. Mga il tinatawag siya. Hindi, sinukat lang. Kung may... Kaya nga dapat i-finish muna eh, bago ano. Hmm. So tara, balik na lang po kami ma'am pag nakabili po. Bibili po kasi kami ngayon.
four twelve. four twelve?
Thank you.
Busy yung paganda guys.
<laughs> Nagpapaganda ang mga nanay, ang mga ina. Oh, di ba? Narap nila magpaano habang walang pasok. <laughs> Si Ina Juan, yung chef natin, no? Masyado na kasing stress. <laughs> Thank you sa sponsor ni Ate Irene. Mga libre.
Ano, parang
Kagaganda nila, oh.
nangarami.
<laughs>
Sinabihan lang na mukhang ano na, nagsugod agad sa salon.
Nagutom.
Sinabihan ka lang na ano, lasyang na.
<laughs> Shout out sa ano, <laughs> basher.
Diba, tatlo kami nakapagpaayos ng buhok.
Buti walang pasok.
Hindi, wala kasing ano, kaya medyo nagkaroon kami ng oras sa aming mga sarili. Saan tayo dyan?
Hmm, tuwan-tuwa si Ina. Ina Gretchen. <laughs> Aray ko. <laughs> Matagal niya na kasing gusto magpaayos siya ng buhok. Hindi niya maharap-harap.
Matagal niya nang inaasam-asam niya. <laughs>
Matagal na itong hindi naayos.
Kaya,
Siguro three years. Last na huling ano to kay mama pa, nung sabay kami ni mama.
kaya, kaya tuwang-tuwa siya. <laughs> Mag, pag sibuyas mo, magkulot na yan ulit.
Buhay, habang naghihingi ng mga ano,
<laughs> Pahingi pambili ng ano, abono. Pahingi pang
sana hingi ang kulot.
Radyo, nasa kusina ka man lang, magpa-reband ka pa, sabihin mo sa akin.
mag-granite ka.
Tagaluto ka man lang, magpa-reband ka pa, sabi sa akin.
<laughs> Inunahan na yung basher.
Ah, huwag naman. Siyempre, kailangan din namin yan. Dapat, ah, ano kami. Ano
Ano? <laughs> Ah, Mumu.
Ah.
Mumu, mami. <laughs> Tawa eh. Yan, naiwan sa labas. Masama ang amoy. <laughs> Natulog. Wawa naman ang Teta Peng. <laughs> Nagutom na naman. Ano kayang binili niya? <laughs> Kumustahin natin si Madam Maliono. <laughs> No. <laughs> Katulog ka na yata dyan. Tignan nyo na lang daw pagtapos niya. <laughs> Bisin.
Gusto ko magngalngal.
Wala ko kasi.
Nahihilo ako sa amoy ng
Nagbili ko sa chicheria. Hindi yarn. <laughs> Sabi mukhang tao. Yan o. Si Madam. <laughs> Madam. Yun o. Si Koreana. <laughs> Kung sino to guys. <laughs> Diba? Na-stress. Tapos ngayon nag-prevent. Lusyang kanyo kasi yan, tuloy. Yan, ano.
Ano sila dito?
Satisfy bagar. <laughs> Sa atin di, ano si ate, at bukas na magkulot na daw agad. <laughs>
Bukas balik na naman guys.
Para akong ano?
Parang natanggal na yung ano ko eh.
Parang kagaan ka mo ng ulo.
Gaan ng ulo ko. Parang punong-puno pati ng parang limang, limang kilong stress yung tanggal ko naman.
<laughs> Yung sa,
Yung kaya isang ako nagtatangala.
yung sa akin, oh, gatasan. Puro stress ba naman yan eh. <laughs> Hindi, yung ano kasi, pag may, hindi pala makita. Pag ano yung naga, yung pag nag-ipit ka, hindi na ako mag-supply. Basta nakaipit na.
Sabi ng babae, kulot kasi itong akin eh. Ito pa kayo buhok ko mas kulot.
Yung kulot yun.
Yung buhok ko daw.
Buhok, kulot. Di ba?
Oh. Paano yung katagal bago nag-reband? Diba, isang taon lang naman yun.
Puno ng aircon na.
Pagkatapos magpa-reband, lakad na, wala pira na. <laughs> Wala na kaming service. Wala na kaming pamasahe sa tricycle.
Nilayasan na kami ng service namin.
<laughs> Nilayasan na kami ni J D.
Tagal-tagal ba naman?
Katagal-tagal daw kasi ni mami niya magpa-reband.
Anong masasabi mo, basher?
<laughs>
O yan.
Parang, te, may kulang pa, te. Pampaputi! <laughs>
Kung hindi ka pa nabash, hindi ka pa magpa magpabalik alindog.
Meron, meron kasi tayong basher, guys.
Ayan na yung basher.
<laughs> Si Aisa. thirty plus pa lang, isa pa lang anak. Mukha ng lusyang.
Ano ko ngayon? Hindi nagpariban.
Susunod, bashirin niyo ulit kami ng
O, di ba? Ayun.
Yan, talaga.
Yan. Oo. Oh, di ba?
Daw, daw lang nagbago eh.
Hindi mukhang mga ina.
Mangyari.
Mukhang mga ama na. Anong buhok ko? Ayun yung mga stress oh, nagtayuan na.
<laughs> Bakit parang walang nabago, guys?
Oh, kurubot. Kanina pagpasok mukhang ano.
Ganun pa rin.
Sobrang kulot na kulot na kasi yung buhok ko eh.
Yan. Thank you sa sponsor from Singapore.
Ba?
Kunin mo eh.
Ako yung buhok ko yan natulog.
Ay, oo, maganda yan. Oh.
Parang nagaan-gaan.